Maganda ginagawa sa inyo sa sa Pasig sa inyo ni ano, eh, no? Ni Vico.
Mm.
Talagang walang ano, eh, no? Politiko-politiko eh.
Oh, magaling po talaga yun.
Talagang totoo ba yun na may naka, nakakwentuhan ako? Hindi regular daw lahat yung ano, yung mga empleyado sa ano, munisipyo.
Oh, hin hindi ko po alam yun, baka.
Yun ang kwento kasi nung ano eh.
Kasi sobrang bait yun, eh.
Kahit daw, kahit daw hindi niya kaalyado, basta yung may mga matatagal na na nagseserbisyo sa munisipyo, inano daw niya,
Oo. Mabait po talaga yun.
irregular. Basta maganda yung record, ha?
Oo.
Niregular daw niya. Saka yung ayuda niya rin, maga- masasarap daw eh.
Oh. <chuckles> La Lalo nung nung pandemic, grabe ang ayuda dun.
Hindi tinipid, hindi gaya sa mga case dito sa Quezon. Oo, mga spam pa raw. Oo, grabe. No?
Biro niyo isda, may bigas, kumpleto.
Ah, may isda pa.
May isda pa yun, mm.
Sariwa. Ano yun, mga bar- barangay ang na, oo, na nagbibigay.
Bara-barangay yun. Oo.
Galing eh.
Grabe ang ayuda doon nung pandemic. Talagang
Kita mo kung talagang ili, kung talagang tutulong ang tao eh, no?
walang gutom ng mga tao noon.
Kung tutulong talaga ang tao. Eh kaso uma umaapila pa rin to si ano eh, no?
<laughs>
Si Caroncho para masukat Bicutan yan. Wala na yun.
Oo.
Doon ka sasakay sa P I T X.
Layo.
Layo yun.
Makati.
Sa coastal. Hindi coastal. Doon ka pa sasakay.
Ang layo.
Babaybayin pa niya yung ano, yung, yung doon sa Macapagal na yun.
Oo.
Mahirap pag hindi mo, pag laki, hindi ka ano dito, kung galing ka probinsya, ma, mga ano ka. Pag naka-jepo ka pa, nagtanong ka ng liligaw na.
Liligaw ka pa. Yun ang ayoko.
Yan, dito sa, sa ano, Q-Mart. Q-Mart yan, yan. Sa Q-Mart. Yan, diyan ka akyat.
Oo.
Ah, papunta kang ano, pa-monumento, yan. Yan, yan ang akyatan yan. Yan, bababa ka dyan.
Mas mababa to. Pero pagdating dating mo ng Ortigas, ang hirap.
Oo, oh, yan. Mas mababa yan.
Taas nung aakyatin mo.
Sa Quezon na, pataas. Oo, Coliseo pa.